Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ang nakaraan, umalis si Jared ng ibang bansa at si Jada ay sinabi kay Allison na bakit hindi na lang niya aminin ang kanyang sekreto. At pumunta si Blair sa bahay ni Riley upang ipaliwanag niya na tampered ang video at hindi siya ang kabit ni Mayor Magnus. At si Magnus ay nag-book ng ticket para sa tatlo, kay Jada, kay Allison at sa kanya. At sila ay paalis ng bansa. At ayaw sana ni Allison pero sinabi ni Magnus na protection nila yon para hindi sila guluhin ni Riley at di siya madamay. So ayaw sana ni Allison pero napapayag din siya sa bandang huli ni Mayor Magnus. At ito naman si Attorney Eric ay nag-report kay Gigi na nga na nag-book ng ticket itong si Magnus para sa kanilang tatlo. At nagtaka at nagulat si Madam Sipi at sinabing kataka sila, Gigi, paano yan? At si Madam Luisa, gusto ko rin makita kung paano mag-away si Riley at si Allison. At sinabi nga ni Gigi na huwag kayong mag-alala dahil tatapusin natin ang Kabit Edition. Si Blair at si Riley ay nagkasundo na nga at sa kanilang pag-uusap ay biglang tumawag si Gigi at sinabi nga na paalis na si Mayor Magnus kasama ang kanyang kabit. At hindi nga maniwala si Riley pero sinabi niya kung ayaw mong maniwala, isisend ko sa'yo ang details ng flight nila ngayong gabi. At sinabi rin ni Blair na ba't ka maniniwala, baka trap lang yan ni Gigi. At sinabi rin ni Riley na I don't care, gusto kong maipakita sa mga tao kung paano ginawa sa akin ni Mayor Magnus at ni Magnus. At ito nga, nandito na sa airport ang dalawa, si Allison at si Magnus. At nakita nga sila ni Gigi at kasama niya ang mga press. At pag dumating na nga rin si Riley at si Blair. At handa nang pumunta doon din ang mga reporter at ang si Gigi at si Attorney Eric. At sinabi nga ni Riley kay Mayor na harap-harapan mo na at pinupubliko mo nang ipinapakita sa madla, sa mga tao ang ginawa mong pangloloko, Magnus. At sinabi niya kay Gigi na tumigil ka, Gigi, ikaw ang nagpasimuno nito. At sinabi rin ni Gigi sa kanya na ayusin mo muna yung asawa mo at kabit mo, Mayor Magnus, hindi ako. At tumakbo si Allison pero nahabol siya ni Riley at nakita niya kung sino ang kabit ni Mayor Magnus at Hindi siya makapaniwala na all this time na ikaw pala ang kabit ng asawa ko. Sinampal niya si Allison at sinabi niyang habang umiiyak ako sa'yo, ikaw pala ang kabit ng asawa ko. At sana ay susugod si Gigi
para awatin si Allison, pero napigil siya ni attorney dahil sinabi niyang baka madamay ka pa dyan. At binato ng maleta ni Riley si Jeda. At galit na galit si Allison. At ang pinili ni Mayor Magnus ay si Allison. Pero nagkiusap at nagmakaawa itong si Riley na huwag siya ang piliin at siya ang piliin. At papatawarin niya lahat ng kasalanan ginawa ni Mayor. Balikan lang siya. Pero nagdesisyon na si Mayor Magnus at sinabi niya na wala ka sa kalingkingan ni Allison. Si Allison ang mahal ko at siya ang pinipili ko. At yun na nga ang sinabi.
Bumalik na sa bahay si Mayor Magnus at si Allison at nag-uusap sila at nakikinig sa mga balita ng press tungkol sa iskandal na ginawa nila sa airport. At sinabi nga ni Mayor Magnus na nasira na ang karir ko sa pamumulitika. Wala na. Sinira ng lahat ni Riley. Pero sinabi nga niya na mahal na mahal niya si Allison. At sinunog ng lahat ni Riley ang lahat ng mga natitirang nagpapaalala sa kanya kay Magnus dahil sinabi niyang wala na, wala na talaga ang kanilang marriage. At sinabi nga ni Blair na bakit ka magmumukmok, hindi ka gumanti.
Sinabi nga ni Blair na sa akin si Gigi at sa iyo si Allison. At samantalang itong si Mayor Magnus nagbigay ng meeting sa press at naghihingi siya ng sorry tungkol sa mga iskandal na nangyari. At ito namang si Gigi ay mayroong bisita at ng mga hairstylist na kilala si Allison na kamukhang kamukha daw ng kaibigan nila na bakla. At pati ang birthmark nito ay kamukhang kamukha ng kay Allison. Pero hindi nga nila masabi na iyon ay bakla. At pinag-isipan din ni Gigi ang mga sinabi ng mga hairstylist tungkol sa kay Allison. At tumawag ito kay Attorney Eric para ipaimbestiga at tulungan siya kung sino talaga si Allison. Samantalang sumugod si Riley sa bahay ni Allison at galit na galit pero walang lumabas na Allison. Pero ang nandoon ay si Jeda at ang ginawa niya ay kumuha siya ng tear gas at hinagis sa loob ng bahay at hindi makahinga si Jeda at nanghihingi ng tulong. Hanggang dito na lang mga kamagandang dilag at sundan natin bukas ang susunod na kabanata. Maraming salamat sa panonood.